Ito na guys yung itsura. Try ko siyang ibabad ng 1 hour. So, hi guys! Welcome to our YouTube channel. So, for today's video, meron akong susubukan na pampaputi daw. Ayan, maraming nagsasabi na effective daw to. Ayan. So, yung tawas was Palmolive na dalawa, tsaka kalamansi. Ayan. Meron akong anim dito na kalamansi. So, lumabas kasi to sa TikTok ko kanina. Tapos, may mga nabasa akong comment doon na effective daw yun na pampaputi at maganda daw sa peklat. So, ako kasi guys, hindi ako maputi. Tsaka marami din akong peklat sa paa. So, ayan. Ito talaga. Actually, mas maitim pa ako kaysa sa ano kasi meron kasi akong gamit na ring light. Tapos, ayan. Kita niyo yung aking paa. Ayan. Meron niyang peklat. Napakalaking peklat sa aking paa. Ayan, sa tuhod. So, gusto ko talaga itong maano. Gusto ko itong paputiin yung aking tuhod. Tapos, ayan. Sana naman effective kasi ilang years na din akong nag-try ng mga pampaputi. Meron din ako dating ginagamit para sa aking peklat na bio oil. Mahal pa naman siya. Pero, naglight lang siya ng konti. So, syempre, ngayong pandemic, wala na tayong budget sa pagpapaganda, ganun, wala tayong budget. Yung sabon ko lang nga eh, Safeguard lang. Pero dati gumagamit ako ng mga whitening, pero syempre, sabi ko nga, pandemic, eh, hindi na natin ma-afford. <laughs> Mix ko na to guys. Mimix ko to. Bale, anim siya na kalamansi. Tsaka, ayan. Dalawa siyang ano, dalawa siyang Palmolive tsaka tawas. Buti na lang talaga at merong tawas dito sa amin. <laughs> So, ayan. Let's try guys. Imimix na natin. So, ayan guys. Imimix ko na to. Unahin ko yung kalamansi. Kalamansi. Sana naman ano no, pumuti ako dito. Kahit maano lang yung peklat ko or gumanda man lang yung ating paa. Ay, hindi ako masyadong nagsushort sa labas. So, ubusin ko muna to guys.
So, eto na siya. Parang konti. Kasi 6 lang to eh. Ayan, 6 lang na kalamansi. Tapos, isusunod ko na to. Yung Palmolive. Ayan. Ayan. So, uubusin ko to guys. Yung Palmolive. Ayan. Ay. Parang ano na, nanginginig ako. Pink lang daw na Palmolive yung gamitin. So, ako, <laughs> ano, sinunod ko lang din. So, pink lang yung binili ko. Ayan. And then, next is tawas. Bali, isang kutsara lang ilalagay ko. Ayan. So, eto na siya guys. So, hindi siya makita. And then, mix lang natin. Siyempre, mabango siya kasi sa Palmolive na shampoo. So, ayan guys, na-mix ko na siya at lalagyan ko na yung aking paa. Yan oh. <laughs> Unahin ko talaga yung peklat. Yan, tsaka bells. Grabe yung tuhod ko oh. Alam mo yung parang sinumpa. <laughs> Hindi ako mag-short sa labas. Yan oh. Dami kong peklat. Ito yung natumba ako sa bike. Ayan. Itong peklat na to, tinago ko pa to dati kay nanay kasi takot akong mapalo. So, ayan. Laki ng peklat ko. Ay. So, hindi ako maputi, guys. Ayan. Hindi ako maputi lang. So, dapat pala, ano, wala kang sugat sa paa. Kasi kapag may sugat ka, mahapdi talaga yan kasi sa kalamansi. Ayan, sa kalamansi pa lang, mahapdi yan. So, ayan, tuloy lang natin yung paglagay. Sa paa lang muna, guys. So, next time na lang yung dito sa aking kamay. Kasi medyo okay naman. Mas medyo okay naman yung kilikili ko. <laughs> Kasi pwede din daw sa kilikili. So, yung ano, sabi doon, 5 hours daw bago banlawan. 1 to 5 hours. So, parang ang tagal naman doon. Sobrang tagal naman nun. So, hintayin ko na lang sigurong matuyo to sa paa ko, tsaka ko babanlawan. Kasi, parang hindi ko carry yung 5 hours. <laughs> So, baka, kapag hiyang naman ako, at tsaka hindi siya mangati talaga, so, ayan, itatry ko yung 1 to 5 hours na yan. So, eto lang muna. So, ika-cut ko muna tong video and then, ipapakita ko mamaya yung paa ko after kong mabanlawan yung aking paa. So, see you later guys!
So, eto na guys yung itsura after ko siyang ibabad ng 1 hour. So, ginawa ko na lang siyang 1 hour kasi parang wala naman ako naramdaman na sakit or kate sa aking paa. Kasi nga 'di ba yung kalamansi, medyo mahapdi talaga siya sa balat, lalo na kung meron kang sugat. Pero sa aking ano naman, wala naman ako naramdaman or kahit anong irita sa aking paa. So, ayun, naka 1 hour na and then natuyo na din siya at ayan guys, samahan niyo akong banlawan ko yung aking paa. So, ayun na nga guys, nabanlawan ko na at ayun na yung nangyari sa paa ko. Pero, syempre, hindi naman agad-agad yung puputi, diba? Kasi isang applyan pa lang tayo. Tsaka ano pala guys, kapag trinay nyo itong Palmolive, tawas, tsaka kalamansi, kapag nag-dry yung paa nyo, ayan, pwede nyong lagyan ng lotion. So, sa akin kasi kanina, nung binanlawan ko siya, ayan, pinagpapawisan ako, sorry. So, wala akong ginamit na sabon, ayan. So, binanlawan ko lang siya nang walang sabon. And then, wala din akong linagay na lotion. So, hindi naman siya nag-dry. So, thank you, thank you guys sa panunood. At please do subscribe kapag bago ka pa lang sa aking channel, sa aming channel ni Dave and Sheila. So, ayan, maraming maraming salamat guys. Bye!
Slowly kisses passing by the river.